Yun mga tol, kukuha lang tayo ng pagkilaw. Tingnan lang natin kung mayroon pa. Tara, samahan nyo kami.
Yun, ang ganda ng hagis mo, idol.
Oh, meron idol, meron.
Meron agad.
Dami idol.
Ay, ay, grabe. Ay, ala. Ah. Ay, grabe, ang dami.
Idol.
Ah, teka, teka.
Talunan oh.
Teka. Teka lang.
Talunan. Ayan na, ayan na.
Ayan na, ayan na. Ay, ang dami, ang dami, ang dami, idol. Ang dami.
Dami.
Ay, ang dami. Tatalunan agad.
Ano kaya to? Tilapia o isda?
Sari-sari, idol, sari-sari.
Sari.
Ay, unang hagis pa lang yan, idol.
Ah, grabe.
Ang dami agad. <laughs>
Ay, hindi ko maangat idol.
Bigat, mabigat. Bigat. Ah. Ay, grabe. Ang dami niyan. <laughs> Ang dami. Grabe.
Grabe.
Ay,
Idol. Kilaw na idol oh. Dami.
kilaw lahat. Sugba, prito. Lahat na, pwede.
Ah, grabe.
Ah. Ang dami niyan, idol. Ang dami niyan, grabe oh.
Dami idol ah.
Oh. Yan yun naman mga lodi oh.
Puro snapper idol.
Oh, snapper yan.
Snapper lahat.
Snapper yan mga lods.
Grabe. Sinasabi ko idol no.
Grabe. Unang hagis, ganyan agad karami, idol.
Grabe. Sulit.
Sulit talaga yan. Ito, ang laki oh. Ang laki nito isa.
Grabe, season nila ngayon ah. Nakaraan, walang wala kami nahuling ganito ah. Snapper.
Oo. Ngayon lang.
Ngayon lang ah.
Baka nag-akyatan to mga to.
Hirap tanggalin ito idol.
Madali lang yan.
Oh.
Malaki yung butas.
Kaya yan.
Oo. Yan.
Umakyat.
Grabe yan.
Nag-anuhan pa sila ah.
Ang dami talaga oh. Ang lalaki pati. Ang lalaki na yan oh.
Yo, grabe idol oh.
Oh. Ah. Grabe yan.
Kilaw na idol. Sugba kilaw.
Sugba, kilaw. Paksiw. Ah, sarap yan. Yung maliliit-liit ng konti.
Oo, ito yung masarap eh.
Paksiw yan. Ah, masarap. Paksiw prito yan. Ah, suwabe yan. Oh. Yan oh, lapitan natin. Oh.
Grabe.
Grabe. Tama na.